Every 23rd spring for 23 days, it gets to eat.
Eat what?
Eat us.
Get off my go!
Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang horror film na tinatawag na Jeepers Creepers 2. At bago tayo magpatuloy ay isa shoutout muna natin si AJ Daimal, Wedry Navarro, Rudy Aquino, Brian James Cruz, Johnny Suazo, Eric Bakilod, Ruel Tabaranza, at Jason K. from Quirino. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Ang Creeper ay isang supernatural na nilalang nakahawig ng paniki, at lumalabas tuwing ika-23 araw ng tagsibol para kumain ng mga tao sa loob ng eksaktong 23 araw. Meron itong kakayahang pagalingin ang sarili sa pamamagitan ng pagkain ng lamang loob ng tao. Nagsisimula ang pelikula sa ika-22 araw ng pagkain ng Creeper, ibig sabihin, may dalawa na lang itong natitirang araw para mangain ng tao. Sa araw na yon, may isang batang lalaki na nag-aayos ng mga panakat uwak sa gitna ng maisan. Paalala ng kanyang ama na si Jack na tiyaking maayos ang pagkakatali ng mga panakat uwak. Bigla namang tahol ng tahol ang kanilang aso, senyales ng paparating na panganib. Sa hindi inaasahang pagkakataon, palihim palang minamanmanan ng Creeper ang bata habang nagpapanggap ito bilang isang panakat uwak. Gumalaw ang Creeper, kaya naman napansin ito ng bata. Nilapitan niya ito para tingnan, pero nang maamoy niya ang mabahong paa nito, agad siyang tumakbo sa takot. Lumipad ang Creeper at hinabol ang bata habang sumisigaw ito ng tulong. Ilang sandali lang, nahuli siya ng Creeper. Narinig ni Jack at ng kanyang panganay na anak ang kaguluhan. Dali-dali silang pumunta sa maisan at nadatnan nila ang bata na umiiyak at humihingi ng saklolo habang kinakaladkad ito ng Creeper. Bigla namang lumipad ang Creeper at lumayo kasama ang bata, habang naiwan ang mag-ama na walang nagawa. Kinabukasan, araw na ng ika-23, ang huling araw ng pagkain ng Creeper. Isang bus na pa ng may ingay na estudyanteng atleta ang bumabaybay sa highway malapit sa Maisan. Masaya sila habang ipinagdiriwang ang pagkapanalo nila sa kampyonato. Habang naglalakbay sila, biglang tumigil ang bus. Bumaba ang driver para tingnan ang gulong at nadiskubre niyang punit ito. May nakita siyang matalim na shuriken blade na naging dahilan ng pagkasira ng gulong. Kinuha ito ng coach at laking gulat niya nang malaman niyang gawa ito sa mga buto, kaya't kinilabutan siya. Samantala, narinig ng mga estudyante sa radyo ang balita tungkol sa paghuhukay sa lumang simbahan, ang lugar na nagsisilbing monumento ng Creeper para sa mga biktima nito. Ayon sa balita, natagpuan ng mga autoridad ang daan-daang katawan na nabaon at napreserba sa kisame ng simbahan. Ang lahat ng bangkay ay may nawawalang parte ng katawan o lamang loob.
Naniniwala ang mga autoridad na ang ilan sa mga bangkay ay mahigit 200 taon na. Balik tayo sa Maisan, natagpuan ng anak kasama ang kanilang aso, ang isang patalim na pag-aari ng creeper sa lupa. Agad siyang umuwi at sinabi sa kanyang ama ang tungkol sa patalim, habang si Jack ay patuloy pa ring nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang bunsong anak. Ang patalim ay tila gawa sa balat ng tao. Hinawakan ito ni Jack at bigla na lang itong lumipad. Dito niya napagtanto na may kakayahan pala itong bumalik sa creeper sa pamamagitan ng telepathy. Dahil dito, naisipan niyang gumawa ng isang harpoon gamit ang patalim para magamit niya ito sa pangangaso sa creeper. Dahil sa kapangyarihan nito, automatiko itong babalik at tatama sa creeper. Sa puntong ito, determinado na si Jack na maghayganti sa creeper dahil sa pagkawala ng kanyang anak. Balik naman tayo sa bus, sinusubukan ng driver na gumamit ng radyo para humingi ng tulong, pero wala itong signal. Pati ang mga coach, sinubukan din gumamit ng cellphone, pero wala ring signal. Sa bandang huli, nagpasya ang driver na ipagpatuloy ang biyahe kahit sira ang gulong. Pagsapit ng gabi, nagsimulang managinip si Minxie, isa sa mga estudyanteng atleta sa loob ng bus. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isa sa mga dating biktima ng creeper na si Derry. Itinuro nito ang kabaligtaran ng direksyon ng bus, na tila isang babala na may panganib sa unahan. Maging ang bata ay lumitaw sa panaginip niya, na nagsasabing dapat silang bumalik. Biglang lumitaw ang creeper sa panaginip, mabilis itong tumatakbo papunta sa bus at naghagis ng shuriken dito. Nagising si Minxie mula sa panaginip niya, sakto namang tinamaan ng shuriken ang kanilang gulong sa totoong buhay. Bagaman hindi tuluyang nasira ang gulong, na-stranded sila sa gitna ng highway na walang katao-tao. May dumaan na sasakyan, at sinabi ng coach sa mga sakay nito na humingi ng tulong kapag may nadaan ng highway patrol. Nagtayo naman ng flare sa gitna ng kalsada ang coach bilang hudyat na kailangan nila ng tulong. Habang chine-check ng driver ang gulong, nakita niya ang isa pang shuriken. Sa pagkakataong ito, gawa ito sa pusod ni Derry. Habang abala ang coach sa pag-aayos ng flare, bigla siyang dinampot ng creeper at agad na nawala. Naguluhan ang mga estudyanteng atleta kung ano ang nangyari, dahil napakabilis ng pangyayari. Sinabihan ng driver ang lahat na bumalik sa loob ng bus dahil sa bantang panganib. Sinubukan pa niyang hanapin ang nawawalang coach. Ngunit ilang saglit lang, siya na rin ay biglang inagaw ng creeper. Naiwan ang mga estudyanteng atleta na gulat at tulala sa nangyari. Ang isa pang coach ang siyang nagsabing manatili sila sa loob ng bus. Ngunit biglang lumitaw ang creeper at siya naman ang kinuha. Tinangka siyang hilahin pabalik ni Scotty, isa sa mga estudyante, pero hindi na ito naisalba. Agad nilang isinara ang pinto ng bus sa takot. Ikinwento ni Scotty sa mga kasama kung ano ang nakita niya tungkol sa creeper habang naguguluhan ang lahat sa loob ng bus.
It had wings. Big f***ing wings.
Samantala, narinig ni Jack mula sa radyo na may mga ulat ng nawawalang tao sa kanilang lugar. Dito niya nalamang posibleng naruroon ang creeper at kasalukuyang gumagala. Balik sa bus, paulit-ulit na gumagamit ng radyo si Bucky, ang nerdy na estudyante, para humingi ng tulong, pero walang sumasagot. Nakatagpo naman ang mga estudyante ng isang sibat at flare gun, at napagdesisyonan nilang gamitin ito bilang sandata kung sakaling umatake ang creeper. Iminungkahi ni Scotty na tumakbo sila papunta sa bahay kabong nasa gitna ng bukid. Ngunit hindi pumayag ang nobya niya dahil sa takot na biglang muling lumitaw ang creeper kapag lumabas sila ng bus. Hindi rin sumang-ayon ang ibang estudyanteng atleta, kaya naiinis si Scotty sa kanila. Habang nagtatalo sila, napansin ni Minxie ang pangit na mukha ng creeper na nakadikit sa emergency exit door. Napansin din ito ng ibang estudyante. Agad silang nagtago sa ilalim at pagitan ng mga upuan sa bus.
Man, what do you want me to do?
Naamoy ng creeper ang takot nila at sinimulan silang takutin. Pagkatapos ay tila naglabas ito ng isang klaseng GPS signal patungo kina Dante, Scotty, Minxie, Bucky, at Davis. Mukhang napili na sila ng creeper bilang susunod na mga biktima nito. Sinimulan nitong yanigin ang bus, at isang tornilyo ang nalaglag mula sa emergency exit door. Maya-maya, lumipad na palayo ang creeper. Pagkaalis nito, biglang nawalan ng malay si Minxie. Napanaginipan niya ang creeper sa gitna ng maisan. Sa panaginip niya, lumitaw si Derry at nagsalita ng mga hindi maunawaang salita.
Every 23rd spring for 23 days, it gets to eat.
Eat what?
Eat us.
Pagkagising niya, agad niyang binalaan ang mga kasama na pinili na ng creeper ang ilan sa kanila bilang mga susunod na biktima. At hindi ito titigil hanggat hindi sila nauubos. Doon niya nalaman na babalik sa ilalim ng lupa ang creeper pagsapit ng umaga, at muling magpapakita ito pagkalipas ng 23 taon para muling manakot ng mga tao. Sinabi niyang pinipili ng creeper ang mga biktima base sa takot nila, at kung aling parte ng katawan ang gusto nitong makuha. Dahil sa takot, agad na nag-radio ulit si Bucky para humingi ng tulong. Samantala, si Jack at ang panganay niyang anak ay nag-iikot sa highway para hanapin ang creeper. Nakita nila ang kotse mula kanina, at wasak na wasak na ito. Tiningnan ito ni Jack, at mukhang isa na rin sa mga biktima ng creeper ang driver nito. Nakatanggap ng radio ang anak mula kay Bucky na humihingi ng tulong. Kinuha ni Jack ang radio at sinabing papunta na sila sa lokasyon ng bus, pero maaaring matagalan sila. Pagkatapos noon, agad silang bumiyahe papunta roon. Nang malaman ng mga estudyanteng atleta na may paparating ng saklolo, nagsaya sila. Pero biglang lumitaw ang creeper at binasag ang bubong ng bus. Hinablot nito ang ulo ni Bucky mula sa butas ng bubong. Para mailigtas siya, ginamit ng isa sa mga babae ang sibat at sinaksak ang creeper sa ulo.
Dahil dito, naitulak ng mga estudyante palayo si Bucky. Naiwan ang sibat sa ulo ng creeper at sinubukan nitong bunutin iyon. Naitanggal niya ang sibat pero sobrang nasira ang ulo niya. Nagpakita ang creeper, kitang-kita ang naputol nitong ulo. Lumipad ito sa ere pero nahulog ulit at bumagsak sa bubong ng bus. Sa lakas ng impact, nabasag ang mga bintana ng bus. Nagtaka ang mga estudyante kung patay na nga ba ito. Nagpasya si Scotty na pagkakataon na nila para tumakas mula sa bus. Pero ayaw bumukas ng main door, at napansin nilang sinira ng creeper ang emergency exit. Napagtanto nilang gusto silang ikulong ng creeper sa loob ng bus. Bumagsak ang isang pakpak ng creeper papasok sa bus, at nilero ito ni Dante. Biglang gumalaw ang pakpak at nabalot si Dante. Hinayla ng creeper ang pakpak nito habang nakakulong si Dante sa loob. Sinubukan siyang iligtas ng mga estudyante, pero naputol ang katawan ni Dante. Naiwan sa bus ang katawan niya, pero kinuha ng creeper ang ulo niya. Kinuha ni Davis ang flare gun mula sa bulsa ni Dante. Sumilip ang babae sa labas ng bus at nakita niyang inaalis ng creeper ang sarili nitong ulo. Pagkatapos, itinapon nito ang ulo at lumabas mula sa tiyan nito ang ulo ni Dante. Ginamit ng creeper ang ulo ni Dante bilang panibagong ulo, at muli itong lumipad. Pilit na binuksan ni Scotty ang pintuan at nagpasya siyang ihiwalay ang mga target ng creeper mula sa iba. Alam niyang parating na ang tulong, pero baka matagalan pa ito. Gusto niyang palabasan ang mga target ng creeper para mailigtas ang natitirang grupo. Nagalit si Davis sa kanya at sinabi na isa rin siya sa mga napiling biktima ng creeper. Hinikayat ni Davis ang lahat na lisanin ang bus para maiwan si Scotty ng mag-isa. Lumabas ang lahat, at sumunod din si Scotty sa kanila. May isang estudyanteng naiwan sa loob ng bus at ikinandado ang pinto. Nakita nila ang creeper na lumilipad sa paligid, kaya nagmadali silang bumalik sa bus. Pero nakalock na ang pinto. Dahil wala nang ibang pagpipilian, tumakbo silang lahat sa gitna ng bukid.
Back! Get off! My God! It's in there like it's welded!
Samantala, may naiwan pang estudyante sa loob ng bus kasama ang kaibigan niya. Pumasok si Bucky sa loob ng bus ng palihim, pero biglang lumitaw ang creeper at hinablot siya. Ngunit lumipat ng atensyon ang creeper nang dumating si Jack at ang anak niyang lalaki.
Pinaputukan ni Jack ng harpon ang creeper habang lumilipad ito. Sa tangkang pagtakas ng creeper, nahila nito ang kotse nila dahil nakakabit ang harpon dito. Naitanggal ng creeper ang harpon, at bumagsak ito pabalik sa kotse nila. Sa kabutihang palad, hindi tinamaan ang anak ni Jack na nasa loob ng kotse. Muling inihanda ni Jack ang harpon, habang naghahanda namang umatake pabalik ang creeper. Papalapit ito sa kanila, at muling pinaputukan ni Jack ang harpon, tinamaan ulit ang creeper. Pero hindi pa rin ito namatay at patuloy na lumipad kahit nakakabit pa rin sa harpon.
Gotta get us away from the bus now! Come on!
Sa huli, naputol ang lubid, at muling nakalipad ng malaya ang creeper. Habang tumatakas ito, sina Davis at ang kaibigan niya ay nakakita ng isang bumanggang sasakyan. Nahanap ng kaibigan ang susi sa loob, kaya sumakay sila agad. Nakita nilang paparating ang creeper, kaya nagmadali silang umalis habang may panik. Agad na humabol ang creeper sa mabagal nilang sasakyan, lalo na't si Davis ay nasa likurang bahagi nito.
Go! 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 Move it! Move it! Daisy! Do something! Get down! Come on! Come on! Daisy! Come on! Get down!
Tumagilid ang sasakyan pero nakaligtas silang lahat. Bumangon si Davis kahit sugatan at napansin niyang bali ang isang pakpak ng creeper. Sumabog ang sasakyan, kaya tumilapon ang creeper sa ere. Naamoy nito ang pawis at hormone ni Davis, kaya sinubukan siyang habulin. Pero napansin nitong bali rin ang mga paa at braso nito. Sa kabila ng pagkasugat, nakatalon ito papunta kay Davis. Unti-unting nabawasan ang distansya sa pagitan nila, kaya binaril ito ni Davis ng flare gun. Pero kahit nasaktan, nagawa pa rin ng creeper na mapunta sa ibabaw niya at tinangka siyang kainin. Ginamit ni Davis ang lahat ng lakas niya para hindi siya mapasok ng bibig ng halimaw. Habang desperado ang creeper na makakain, biglang dumating si Jack at binaril ito ng harpon. Kahit putol-putol na ang katawan, pilit pa rin gumagalaw ang creeper. Nilapitan ito ni Jack at sinaksak, dahilan para ito ay umungol sa sakit. Sa galit at paghihiganti para sa anak niyang nakuha ng halimaw, paulit-ulit niyang sinaksak ang katawan nito. Dumugo ng husto ang creeper, at tiningnan si Jack ng matalim habang dahan-daang nagkukusot ang katawan nito. Kalaunay nagbalot ito ng sarili sa parang kakon, at tumigil sa paggalaw. Sabi ni Minxie, hindi pa patay ang creeper. Tumigil lang ito dahil ubos na ang oras nito.
Pero sinaksak pa rin ito ni Jack, sabay sabing, mukhang patay na yan sakin. Makikita sa mukha ng mga estudyanteng atleta ang trauma sa mga pinagdaanan nila, pero sa wakas, nagkita-kita silang muli pagkatapos ng nakakatakot na mga pangyayari. Makalipas ang 23 taon, malapit nang muling mabuhay ang Creeper. Lumalabas na itinago pala ni Jack ang katawan nito, at ginawa niya itong isang monumento. Ginawa niya itong isang bayad na pasyalan para sa mga taong curious makita ito. Inilarawan niya ang Creeper bilang isang dambuhalang GPS paniki galing sa impyerno. Isang araw, may grupo ng mga kabataang bumisita sa lugar. Nagbayad sila ng tig $5 sa anak ni Jack na ngayon ay binata na. Pumasok sila sa loob ng lumang kamalig, at doon nila nakita ang katawan ng Creeper na nakakabit sa pader. Naupo si matandang Jack sa tabi ng kanyang harpon, na nakatutok pa rin sa katawan ng Creeper. Kinausap siya ng mga kabataan at in-interview, ikinwento niya kung paano niya ito pinatay gamit ang harpon. Habang nagkukwento siya, sinabi niyang naghihintay siya roon ng 3 araw pa. Ayon sa alamat, paparating na muli ang 23 ng tagsibol, at sa araw na iyon, muling mabubuhay ang Creeper. Sa huli, naghihintay si matandang Jack sa muling pagbabalik ng halimaw, umaasang sa pagkakataong ito, tuluyan na niya itong mapapatay gamit ang sirang harpon. At dito nagtatapos ang ating kwento, at kung nagustuhan mo ang video na ito, paabot ang iyong opinion sa comment sa ibaba, at huwag niyong kalimutang mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.